Hello, good morning. Ito po ang halamang Calathea. Ito po ay pwedeng pang indoor, pwede rin sa labas ng bahay. Maganda po ito. Maganda ang kanyang dahon. Ayan. Ito po ang Calathea varigated. Iba-iba po kasi ang variety niya. O, masyado na po siyang malago, kaya pwede na siyang i-replant. Paghiwa-hiwalayin para dumami. Madali po itong paramihin. Hmm, tatanim nyo lang sa malaking paso at pagka marami na, hihiwa-hiwalayin nyo na. Ayan po ang ganda ng kanyang dahon. Oh. Ayan. Uh, bihira lang po ang may alaga na ganitong halaman. Rare po ito. Hmm, pwede po ito sa loob ng bahay. Pwede rin sa harap ng bahay. Wag lang po siya sa ilalim, ay sa init ng araw. Kasi namumula ang kanyang dahon. Oh, pwede po ito sa mga ilalim ng puno. Sa terrace, sa, sa inyong C R, pwede rin po ito. Sa loob ng bahay, pwede. Oh. Pararamihin lang po ito at paghihiwalayin. Pinaghihiwa-hiwalay po yung, oh, ganito po ang paghihiwalay nito para dumami. O, ito, ayan. Kukunin niyo po yung may ugat. Yan, at ilalagay niyo sa paso. O, madali lang po itong dumami. Hmm. Ilalagay niyo po sa pasong, uh, walang tanim. O, ayan. Dito niyo po itatanim. Madali, madali lang po siyang buhayin kasi may mga ugat siya. O, ayan. O, ganda. O, ito pa po yung isa.
O, kukuha pa po tayo ng isa. O, ito. Yan. Tatanim po natin uli din sa ibang paso. Yan, dami na tayong nakuha. Hmm, dadami na po ito. At ito ay madaling lumago. Huwag lang po siyang itatanyag sa araw kasi natutuyo yung kanyang dahon. Oh. Yan, maganda po yan. Oh, ito po yung pinagkuhanan. Ito, ayan, oh. Malago pa rin. Oh, may mga suwi. Ayan, may mga suwi siya. Oh, yung mga suwi na ito, ito ngayon ang papalit sa mga dahon. Ayan, may mga suwi. Ayun, oh. Maliliit. Ayan. O, dadami na uli ito. Kaya maganda pong magparami nito. Kasi po ito rare. Mahal po itong nabibili. Pagka po marami na, magla-live selling na ako. Ayan. O, ito po yung, o, ayan, malago na rin, o. Malago na rin siya. Mainam po ang may tanim nito. Kasi bihira lang po ang meron nito. Ayan. O, sandali lang po, dumami na. Pwede pa po uli rin paghiwalayin. Ring mother plant. Ang mother plant kasi, oh, ayan, oh. Pwede pang kumuha ng isa din eh. Para dumami. Oh, yan po ang uh, halamang Calathea. Ito po ay pambihira. Yung pong variety niya, iba. Maganda yung kanyang dahon. Oh. Rare po ito. Yan. Iba yung dahon niya. Maganda po ito. Ang ginagawa ko po pagka malago na, pinaghihiwa-hiwalay ko para dumami. O marami na po akong ganito. Marami na po akong halamang ganito. Mahilig po ako sa halaman. Kaya mga halaman na ito, ay pinararami ko.
Maganda siya sa bahay. Yan po. <clears throat> Hindi na po siya mamamatay kasi may mga ugat siya. Meron siyang uh, yung ugat na kasama doon sa dahon. O, hanggang dito na lang po at maraming salamat sa panonood. Ayan po. Pag po ito ay lumago, ay maganda. Ayan, maganda. Marami po akong ganito, pero iba ang kanilang dahon. O, ang tawag din po sa kanila ay Calathea. Calathea, Calathea, variegated. O, hanggang dito na lang po. Bye-bye.